Hello, mga soy! Pagkagaling namin ng San Isidro, Nueva Ecija, nagluto ako ng puto at ibang putahe. Kami ni JR kasi magbe-birthday si Sugar. Pinag-birthday ko siya, bisita ko mamayang gabi. Ayan, luto na yung aking puto at ibang putahe. Ayan, happy birthday, Sugar. Nag-order ako ng arelleno at okoy na walang kamatayan. Nag-order ako ng arelleno sa aking friend na si Cecil. Ayan. Nag-aayos na si Rudy tsaka si JR. Luto na yung aking puto. Ayan, magpakabusog kayo kasi sa inyo lang yan. Wala nang ibang bisita. Ayan sila, mapagdasal po sila kasi galing sila sa Cursillo. Ayan ang nagbe-birthday, si Sugar. Ayan sila, ang saya ko naman at kumpleto sila. Mga friend ko po sila. Nung nagrektor ako ng Cursillo, hindi ako pinabayaan ng mga yan. Mababait sila. Ay, Nilo, tinatawanan ako ni Nilo. Kasi pag nagpapapicture ako, nakatakiling ang aking ulo. Ayan si Sugar. Happy birthday ulit, Sugar. Parang anak ko po yan. Ayan, si Nick, si Willie. Ayan sila. Thank you, thank you sa pagdating. Happy birthday ulit. Bye!